Naiwan na rin pala. Oh. Yan, nagmumotor na po pala ang ating kahanggan, no? Ka-earning. Ah, gagawin na po ulit palayan. Ari po namang ating gulayan. Ay ngayon po pala, ay ano, hindi pala nakaka-experience yung mga kasama po natin na magtanim na naglilinis po ba ng palayan itong kabila, masasabi ko po pala sa kanila. Gawa ng minsan po, pagka nalinis yung ganitong palayan, ay lumilipat dito yung mga maninira. Oh. Gawa po na sa kanila po, yung lugar po nila sa barangay sa Kamaysa, ay halos karamihan po ang taniman ng sibuyas, taniman ng pechay mustasa, wala po halos kahanggan na tubigan na palayan. Oh. Lahat po ay ganito yung magkakahanggan, magkakatabi sila, magkakasikbit. Puro ganito ang tanim, hindi ho kamukha nitong atin din eh, na palayan niyang gilid. Oh. Ayan po yung kinukwento ko na sa kanila na pagkaganyan po ang nangyari ay pumupunta yung maninira ay sa gulayan. Oh, yan ho na-experience na natin. Ayun po, ngayon po naman, update ko po kayo sa ating ano. Putik pala ng pala. Kaputik ng pala. Update ko po kayo dun sa ating singkang at kangkong po. May mga bagong pananim na po tayo, tanim. Oh. Singkang at kangkong. Yan, ito na po yung mga singkang na bagong ano po natin sa buto. Oh. Pagkagara ng ano, oh, ng sibul. Yan, oh, ito po. Panibagong pag-asa po uli. Yan. Oh. Yan po ay dalawang lata. Yan po lahat ay may singkang. Yung nakikita nyo mga berde-berde na. 1, 2, 3. 6. Dalawang lata po. Oh. Dapat pala ito ma-spray na kaagad ng pang-insekto po. Gawa ng ari nililinis. Talagang dito po pupunta, dito dadapo ang mga maninira. Yan, ito na po ang update din eh. Oh. Pagkagara po ng sibul. Oh. Ay, talagang mga buhay na buhay. Oh. Yan. Oh.
Ito pa po. Oh. Para po pati continuous yung ating harvest. Natatapos tayo doon mag-harvest. Tayo naman ay nag-aano nito. Naglilipat. Yan. Yan po ang ating singkang. Ireho naman yung ating kangkong. Yan, may bagong tanim na po pala tayong kangkong. Gawa po na nilinis natin doon yung mga kangkungan. Yan. Halos 1 kilo po ang napalagay dito. Hindi na lang po napablog nung inihasik. Yan na po ang ating kangkong. Oh. Hindi pa rin po talaga tayo nagpapawala na yung kangkong at yan po ay pang araw-araw pa rin po nating harvest ay. Sila na po ang naglagay na rin ay. Yung may sibuyas at may kangkong. Pwede pala yan oh. Naroon po naman yung mga ready to harvest natin kangkong po. Ere ho, mga kangkong din po. Oh.
Lahat po naman ng ating ano, may tanim. Oh, lahat ng ating ginawa po na plat. Sayang po pagka hindi matataniman. Ereho naman yung production natin na kangkong. Oh. Ito po ang production natin na kangkong. Tapos po yung kabila, talbos. Yan, ito po ang mga hinaharvestan natin ng kangkong. Kaya po may mga bagong ano na tayo. May mga bagong punla. Yan, oh. Ang kadiis po pala nito, sibuyas pa rin. Oh, yan, oh. Mga sibuyas. Pagkatapos po naman ito, kangkong, talbos kamote, ano po, ari po naman yung may bago po ulit tayong inano na talbos ng kamote. Bagong tanim po at gawa po ng naugtol din. Oh, yan, para po dire-diretso yung ating pag-harvest yan, ari po. Oh. Ito po nasa gilid na ng kubo. Oh. Yan. Apat na plat po aring bagong ano ng kamote natin. Bagong tanim. Ito po ang ganap sa ating taniman. Gawa po ng ari ay mga lugot na. Kaya po ating pinabago yan. Yan. Yung pong kangkong pala dito, hindi na production. Kaya hindi na po nakikita sa video, gubat na. Di atin pong lilinisan ha, para mataniman po uli ng bago. Oho. Ayun po. Salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan? Ingat po lahat. Inabot na po tayo ng hapon. Dito po sa amin ay madalas ang ulan sa hapon. Ay, oho. Yan, ingat po lahat. Happy happy lang po. Bye.